Hihihi. Hihihi. Ay, wala na pala akong paputok. Uy, gagi, ano yun? Ang lakas.
Hehehe. Eto yun, no? Ang tawag dito, boga.
Grabe, napakaangas. Panchito, pwedeng isa pa? Grabe, ang lakas talaga, Panchito.
<laughs> Siyempre, ako pa. Ano yun? Ang lakas!
Mahina pala yung boga mo eh. Buti pa yung boga ko, malakas. Wow, wow, wow. Napakalakas naman yan, Yapanit. Mas malakas pa sa boga ni Panchito.
Oo nga! Wow, wow, wow! Ang astig nga ng boga mo, Yapanit!
Aba syempre, magaling ako gumawa ng boga eh.
Ano yun? Ang lakas!
Oo nga, ano yun? Ang lakas. Wala pala yung mga boga nyo eh. May hina.
Wow, wow, wow! Ang astig! Ikaw ba gumawa niyan, Benny?
Ay syempre naman. Ako kaya ang pinakamagaling gumawa ng boga dito. Tapos macho pa. Hiya! Ah! E! Nakakainggit naman kayong tatlo. Sige, hintayin niyo ako dito. Gagawa din ako ng boga ko.
O sige pa dol. Ay, nawala agad. O sige na, tayo na lang. Boga na!
Hoy, tatlong tukmol. Ang hihina naman ng boga nyo. Anong mahina? Malakas ang boga namin, ano? Sus, talaga namang mahina ang boga nyo. Gusto nyo maglaban tayo ng mga boga natin, ano?
Sige ba?
Let's get ready to rumble! From the other side, Tatlong Tukmol! From the other side, Di ko kilala.
Bang!
Round 1! Fight!
O sige, ako na mauna.
O sige, ako naman.
Walang awat ha! Walang awat ha!
Eh, hindi yata boga yan eh. Mas malakas pa dyan tunog ng torotot eh. Eh.
Round 2! Fight!
O sige, ako naman.
Hihihi. Ano kaya yun? Mas malakas pa doon yung utot ko eh. Tingnan nyo. Oh, may score pa. Panis.
Round 3! Fight!
O sige, ako naman ngayon. Ayos, ang galing ko talaga. At ang macho pa. O ngayon, ikaw naman. Utot mo na ata yun eh. Hindi na ata yun yung boga.
At ang nanalo ay ang Tatlong Tukmol!
Tara na nga, umalis na tayo dito. Babalakin namin kayo, Tatlong Tukmol. Hihintayin namin kayo!
Oh, sino yung hinihintay nyo?
Ah, kasi may nakipaglaban sa amin ng boga. Pero, natalo namin. <laughs>
Ah, kaya pala. Oh, ito, tingnan nyo yung ginawa kong boga.
Oh, ang liit naman ng boga mo.
Oo nga, parang stick oh.
Hihihi. Ah, ganun ah.